I don't remember, sir, kung uh,
seven eighteen nyo nahuli yung tao.
Yes po, Your Honor.
At uh, as a matter of fact, yung sinasabi nila na uh, one thirty pa lang hanggang alas dos, hawak na nila yung, hawak nyo na raw yung tao.
Coming from Attorney uh, Salazar, Sir, good P M. Louis Franco B. Quilao is arrested for violation of R A ninety-one sixty-five. He is processed for documentation and inquest procedure tomorrow.
Sabi mo yung sa affidavit ninyo, na sinasabi ninyo sa affidavit ninyo, subjected na siya nung uh, alas kwatro. At uh, nag, kumuha kayo ng, uh, ng uh, go signal sa P D E A at binigyan naman kayo ng uh, go signal. But according to sa sinasabi niya, uh, four forty pa lamang ay uh, he is arrested already. Ito, nakuha ko na yung ano. Uh, Louis Franco Quilao is arrested for violation of Republic Act ninety-one sixty-five. Arrested na, uh, Colonel. So kung arrested na, bakit ang sinasabi mo ngayon subjected pa lamang? Kaya nga kanina sinasabi ko, Colonel, di ba, Legend, sinabi ko, be truthful lang eh. Di ba? At uh, ang, mabi- ang mabigat, syempre, poproteksyonan mo yung mga kasamahan, poproteksyonan mo yung, yung mga kabaro. But we have to to make things right. Pag mali, mali. Please, reminder na to na sa lahat. Please observe honesty, no? And truthfulness of your uh, statements, no? Yung gumawa ng mga bagay na uh, hindi nyo magugustuhan. So be truthful lang po, no? O sige, go ahead, uh, Patrolman Tamaray.
Ang naganap pong buy-bust, Your Honor, is nung three forty-five p m ng May eighteen, twenty twenty-three, may isang informante po nagsabi sa akin na may nagaganap daw pong bentahan ng illegal na droga sa Putol, Quezon Street, Barangay Cuyab, San Pedro City, Laguna. At yun po ay aking pinaalam sa aking team leader na si Police Staff Sergeant Andy Hirilla.
Five yun, no? Uh, sinasabi mo.
Yes, yes, Your Honor.
And then after, dito sa affidavit nyo, four twenty-two ng hapon, ay uh, nakipag-coordinate na kayo sa P D E A. And then after that, seven oh three, nagkasama-sama na kayo doon sa area, pumunta na kayo sa, sa Cuyab. I, I know this place because I've been a congressman for uh, nine years sa Cuyab. At uh, alam ko yung pasikot-sikot sa Putol sa San Antonio. At uh, seven oh three, from the uh, station, saan kayo nanggaling dito? Sa police station sa Plaza or sa Pacita?
Ah, sa main station po.
Dito na sa Plaza.
Opo.
Okay, so from there, dumiretso kayo ng Cuyab, seven oh three.
Ah, jump off po namin, yung seven oh three po is jump off po namin yon.
Correct.
Yun po yung paglabas po namin sa main station po namin papunta sa area kung saan magaganap po yung buy-bust.
Okay, so according dito, seven eighteen nyo na-apprehend yung si, ano, si Quilao. Is this true?
Yes, Your Honor.
So seven eighteen. So fifteen minutes from the area, pumunta kayo doon, seven eighteen, nahuli nyo na.
Yes, Your Honor.
And according to uh, sa accused, saka yung sa kapatid, saka sa anak, ay uh, alas kwatro pa lang ay nasa inyo na yung uh, tao.
Sige, go ahead, uh, Mister Tony Quilao.
Sir, more or less po is uh, mga one, maybe mga one forty in the afternoon.
Okay, so mga one, uh, one P M, mga gano'n, one to two P M, hawak nyo na yung tao. So, will you confirm or deny this?
I deny this, Your Honor.
So, again, you're under oath, ha? Uh, Tamaray. So, pinasisinungalingan mo yung sinasabi nila in spite of the fact that meron tayong ah, C C T V na pinakikita.
Yes, Your Honor.
And uh, this was confirmed by uh, Colonel Liegen na pinakita at in-identify yung mga tao. In-identify kayo. Colonel Liegen.
Sir, I would deny, sir. I, I didn't uh, uh, identify the the person, sir. Uh, it's the it's the statement of Sir Tony Quilao, sir, that uh, one of my uh, my aide, and I don't remember, sir, kung uh, kung sino yung sinasabi ni attor- ni ni Sir Tony Quilao, sir. But then uh, on my part, sir, I didn't uh, uh, I didn't mention names of uh, because uh, uh, that would I would uh, I would deny, sir, na nagsabi yung aide.
Ah, so yung aide mo po ang nag-identify.
And uh, who's the aide na sinasabi po ni
So, ah Mister Tony Quilao, ah, yung bang sinasabi mong nag-identify ng mga taong nandito sa C C T V ay ah, kilala mo?
Pag makikita ko po ng personal, siguro po ma-identify ko. Ah, hindi ho.
The, ma- the name of the uh, mayor, Mayor Art Mercado. He was there.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Okay. Who was, what was there?
And uh, uh, Attorney Alvear, Your Honor, and uh, a retired uh, commissioner na Attorney.
Okay, we will be inviting them over as well, no?
Yeah.
Ah, sa next hearing para makita natin yung veracity.
Yes, Your Honor.
Ah, so, okay, si Tamaray, sinasabi mo wala nangyaring ganito, no? Na sinasabi nila, tama?
Yes po, Your, yes po, Your Honor.
Okay, si susunod si ano si uh, Mungkal. Mungkal ba 'yon? Lorenzana. Okay, Lorenzana. So, you are sticking also with the affidavit that you have filed, right?
Yes, Your Honor.
So, you are under oath again, ha? You're all under oath. Ha?
Yes po, Your Honor.
At ah, lahat na sinasabi niyo dito na seven eighteen nyo nahuli yung tao.
Y- Yes po, Your Honor.
At ah, sa matter of fact, yung sinasabi nila na ah, one thirty pa lang hanggang alas dos, hawak na nila yung, hawak nyo na raw yung tao. Eh, yun yung sinasabi nila and at the same time, nakikita natin sa C C T V. Okay, so you stick with your story.
Yes, Your Honor.
Okay.
Good afternoon, Your Honor.
Oh, sige. Sir, uh, you have the sinumpaan salaysay ah, dito rin po. Ah, so you deny or confirm?
Deny po, sir.
Dinideny mo rin itong ah, at hindi hindi nangyari itong ah, sinasabi nila.
Yes, sir. Yes, Your Honor.
At itong ah, C C T V, walang katotohanan.
Yes, Your Honor.
Okay. Sige. Alright. Si ah, J- ah, Garilla ba yun? Garilla? The head of the team? Sige, Garilla.
Yes, Your Honor.
You deny, you deny as well?
Yes, Your Honor.
Okay, dinideny din po ninyo. Okay. So siguro ang tanong ko na lang kay ano kay Louie. Ah, ah, Louie, sinabi mo kanina ikaw yung nandun sa ano, yung lumabas. Kitang-kita naman yung mukha mo nung lumabas ka doon. Ikaw 'yon. So, umalis ka. Nakita namin, umalis ka. Tapos bumalik ka, naka-hood ka na eh.
Yes, Your Honor.
Oh, so sino yung pumapag Kung nakita namin, naipit ka eh. Andun sa C C T V eh. Sino yung nandong dalawang sinasabi niyong pulis na, pin, na naipit ka sa gitna? Sino yun?
Ah, sir, nasa, nung nandun po ako sa may seven eleven bago po kami umalis sa San Antonio, ah, yung pagkakaipit po nila sa akin is hindi naman po ako makatingin sa kanila, sir. Kasi unang-una, ito po yung jacket na suot-suot ko po noon.
Merong ano, merong ano, speak louder please. Paki ano mo nga yung ano mo, yung mic mo. Ah, pakipatay yung kay ano, yung sa kapat, kapatid mo ba si Tony?
Hello?
Pakipatay yung isa. Sige.
Ito, ito po yung jacket na suot-suot ko noon. Tapos, ah, parati po nilang hinihila yung, may, meron po itong tali. Tapos pag hinila mo niyo po yung tali, bababa siya as,
Pakitaas mo nga yung jacket mo para makita natin.
yan.
Ito po, Your Honor. Meron po siyang hood at saka meron siyang
May, meron, meron, wala, kinuha sa jail. Yung pong tali po niya na nawala na po. Pero may tali po yan. Pag hinila po yung tali.
Anyway, ah, ah, para to, to cut the story short, na ma-identify mo yung dalawa na kumuha sa iyo sa ano
tata.
sa mga kasama natin sa P N P. Can you kindly show the sa video yung ah, para makita po natin?
Ah, actually, sir, medyo nalilito po ako sa kanila kasi malayo po. Tapos, ah, sabi ko nga po kanina, ngayon, nung pumasok po sila, kanina lang po ako nagkamero ng rights para tingnan ko po yung mukha nila. Hindi ko po masyadong ma-identify sila eh. Medyo malabo po yung mata ko, sir, sa malayo eh. Hindi ko po sila masyadong makita sa ngayon.
Okay, kanina ba kanina may binabanggit ka ano kasi na, na may nabanggit ka Mister Quilao that um, you texted your uh, sister no with regards doon sa para tulungan kayo sa ano sa ni admin na uh,
Par, pa, ah,
ano pangalan no? Attorney uh, Leonardo?
yes, Your Honor. Kasi by that time, ah, nag-iisip po kami kung anong operating unit, kung anong ano yung humuli sa kanya.
Mm. Kanino kayo humingi ng tulong? Sa kapatid mo?
So, I advised my sister na kausapin yung husband niya na kasi alam ko ah, friend nung bayaw ko yung si Attorney Henry na baka ah, he is the ah, kasalukuyang city administrator of San Pedro.
At sino yung Attorney Henry na yon? Okay, so yung city administrator kausap ng bayaw mo.
Nang bayaw ko po.
Ah, attorney sa ano, attorney ano siya? Attorney
Oliver Leonardo, Your Honor.
Attorney Leonardo. Attorney Leonardo, um, can you kindly uh, state on this uh, committee?
Yes, Your Honor.
You text uh, Tony, anong oras ka nag-text sa kapatid mo?
Parang alas kwatro according sa iyong ah, sulat dito.
Ah, Your Honor, hindi ko na po in-indicate yung time. Ah, but pwede ko pong i-retrieve sa cellphone ko.
At ang reply ah, sa iyo, four forty. So, ah, Attorney ah, Salazar, can you kindly confirm kung nag, ah, ano to, forward text to, no? Forward text to, Tony Quilao?
Yes, Your Honor.
So, Attorney Salazar, can you kindly confirm kung meron?
Uh,
Ah, Attorney Leonardo pala, sorry po.
Good morning, Mister Chairman, and to the honorable uh, members of the uh, Committee on Public Order and Safety. Yes, I do confirm uh, the uh, exchange of messages between me and City Administrator Attorney Henry B. Salazar. Uh, uh, when in fact, uh, nung May eighteen po na yon, I was, uh, yung, yung cellphone ko po, uh, uh, later ko na lang na-notice that as early as two forty-eight, then there was another call on three, three oh five, three thirty-three. Uh, I was able to talk only to my wife at uh, close to four, maybe three fifty-eight. Uh, ang uh, message is that uh, my brother-in-law uh, was picked up by the police. Uh, we don't know yet the circumstances. And uh, so uh, baka raw makatulong si City Admin in uh, uh, locating or uh, at least uh, uh, getting uh, information as to his whereabouts because of concerns of safety muna. And uh, I was able to uh, call uh, Attorney Salazar uh, four oh two. Uh, I, I told the name of my brother-in-law, Louis Franco Quilao. And uh, nung four oh ten uh, P M pa lang siya nag-message, uh, uh, which I confirm uh, the earlier statement. Uh, Sir, good P M, Louis, Louis Franco B. Quilao is arrested for violation of R A ninety-one sixty-five. He is now undergoing arrest procedure and documentation at Pacita Sub Station, sir. Uh, and my reply is thank you, pre. And then there's another message coming from Attorney uh, Salazar. Sir, good P M, Louis Franco B. Quilao is arrested for violation of R A ninety-one sixty-five. He is processed for documentation and inquest procedure tomorrow. Tapos po, Mister Chair, um, uh, eleven days ang nag-elapse bago ko natanong uh, kung sino po ang nag-text. Uh, the response to me was that, pre, tanong, uh, uh, ang, ang uh, tanong ko kung sino nag-text sa iyo niya na police officer. Uh, the reply to me by Attorney Salazar uh, was that finorward sa akin ng chief of police, pre, anong nangyari sa case.
Ah, so in other words, yung chief, si ah, Colonel Liegen ang nag-text, nag-text kay administrador na sinasabi na nahuli na si ah, Louie Quilao ah, alas kwatro ng ah, hapon nag-text sa iyo.
Um, maybe even earlier kasi four, four, ten, four forty na po sila nakapag ano.
Okay, even ear- earlier. So, so in other, in other words, you confirm the statement of ah, Tony Quilao na merong Nag, ah, nag-text sa'yo si uh, admin.
Uh,
At sinasabi ni admin, ang nag-text sa kanya ay si Chief of Police, si Colonel.
Uh, yes, Mister Chair, I do confirm that.
Colonel Liegen, can you kindly submit to us all that, that documents? Ah, nasa record pa ba ng cellphone po ninyo yan? Attorney ah, Leo- Leonardo?
Uh, yes, uh, Mister Chair, I, I think it was submitted already to your office.
Nasa inyo pa ho? Nasa atin na yun. Ah, sige, pwede, pwede nga pakita natin para makita ng mga members natin, ano? And for the uh, uh, the ano the appreciation of all the uh, resource speakers. So meron tayong uh, ano, meron? Asan? Pakita natin. So yung text na yon na nagsasabi na alas kwatro, sinasabi ni Chief of Police, ah, nasa kanila na yung tao. Tingnan muna natin. Gusto ko makita. Jen, nag-text ka raw kay Administrador ah, Salazar. Salazar ba? Na na nasa inyo na yung tao.
Sir, uh, it's a subject for uh, confirmation and verification, sir. Think,
Pa- pa- Paano mo, paano, uh, ex- explain further.
Mister Chair.
Para, pa, pa, paano ang subject of, sige,
Colonel, Colonel.
Mister Chair.
explain mo muna. Explain mo muna.
yes, sir.
Oo.
Uh, that time, sir, around uh, four thirty, sir, meron na kaming uh, ano to, um, sub sa P D E A, sir, P D E A sa coordination confirmation na uh, coordination namin, sir, na ang, ang uh, subject for operation is si um, Tony Quilao.
Mm-mm.
Ah, sorry, sorry, si Louie Quilao.
Yes, so ano sinasabi mo yung sa affidavit ninyo, na sinasabi ninyo sa affidavit ninyo, subjected na siya nung ah, alas kwatro at ah, nag kumuha kayo ng ah, ng ah, go signal sa P D E A at binigyan naman kayo ng ah, go signal. But according to sa sinasabi niya, ah four forty pa lamang ay ah, he is arrested already. Ito, nakuha ko na yung ano. Ah, Louis Franco Quilao is arrested for violation of Republic Act ninety-one sixty-five. Arrested na, ah, Colonel. So kung arrested na, bakit ang sinasabi mo ngayon is subjected pa lamang siya?
De, Chairman, Chairman.
I would just like to remind the resource persons to answer the question. Huwag po silang ah, mag-explain kaagad kasi mm. masama pong tignan yon dahil masyado ka ng defensive pag ganun eh. You answer the question first and then you wait uh, for the person asking the question to lo, uh, for you to explain. Eh kung answerable by yes or no, yes or no lang. Kasi parang umiiwas ka na kagad, Hepe eh. Uh, kasi hahabulin din kita under the principle of command responsibility. Yun ang line of questioning ko sa iyo.
Ah, Colonel, kasi ang tanong sa'yo, if you have an exchanges with the city administrator. Yun lang yun. Kay Salazar, you confirm na mayroon o wala? Kasi that was alleged by attorney. And he has proof on that uh, text messages. Do you confirm or not?
Yes, sir, we have a conversation.
Oh, yun.
So meron, meron kayong ah, exchanges.
Yun lang.
At kino-confirm mo rin na binanggit mo tong tinext ni ah, ni ah, ah, Attorney ah, Leonardo.
Na he is arrested. Yes or no? Yun lang naman eh. Kasi makikita rin naman natin doon sa text nila eh. At uh, si Attorney Salazar, I think uh, he's around already. So, he will be confirming or denying it. So, i- ikaw rin maiipit dito, Colonel. So, be truthful. Again, I would like to remind nga kayo, be truthful lang. No? Ah, maging honest po tayo sa ating mga sinasabi dito. Kasi mabigat tong magiging problema mo, Colonel, kapag hindi mo ah, hindi mo sinabi sa amin ang katotohanan. Sabi mo na sa amin kung talagang binanggit mo yon na he is arrested already. Yun lang naman, Colonel Liegen. Tinext mo ba kay Attorney Salazar?
Sir, ang ah, ang ibig ko po
Yes or no lang, yes or no.
may exchanges po kami ng ano ng text message, sir.
At ito, sinabi mo to.
Medyo may nagkamali po ako diyan, sir. Ah, kasi doon sa
Paano ka nagkamali?
Eh, ganito, Chairman, Chairman, just to
nagkamali.
Ah,
interject. Ganito lang, sagutin mo lang.
sige, go ahead.
Bago ko mag-explain, nagkamali ka, sagutin mo, is it true and correct?
Yes, sir. Ah, we have a conversation.
That was, no. Second is, is it correct that that was the conversation between you and Attorney Salazar? Bago mag-explain na mali ka, nagkamali ka. Totoo ba yun? Hindi. Kasi wala rin, Colonel, eh. Papatawag din namin si Salazar. Eh, pag, and, and I warn you, pag pinatawag namin si Salazar, kinonfirm na yun ang text messages nyo, and you're lying this committee, I will cite you in contempt.
Okay, thank you so much.
Oh. Now, now, ang tanong, Chairman, ang tanong, correct ba yun?
Uh, yes, go ahead.
Yung exchanges niya sa Salazar o hindi?
Correct yun, sir.
Oh, thank you, Chairman.
Okay, so, alright, maraming salamat, uh, Congressman Paduano. That's the reason why we are reminding you in a peaceful manner, uh, Colonel Liegen. As much as possible, I want to make this in a peaceful manner para hindi na natin nakikita yung emosyon ng mga congressman na naririto. Gusto ko, sabihin niyo yung totoo. Kanina nandun tayo sa opisina, sinabi ko sa inyo, di ba? Kasi congressman niyo ako dun eh, dati eh. Nine years ako dyan sa San Pedro eh. Sabi ko, be truthful, be honest. Kasi we will find out the veracity of your statements here. Lalabas at lalabas yan. And I wanted it in a peaceful manner para hindi na nagre-react yung ating mga sam- kasamang congressman. But now that you have confirmed that you have stated this true text kay, sa iyong administrador at pinasa kay Attorney ah, Leonardo. So, ang ibig sabihin, mali yung kinonduct nyong ah, operation. Dahil nahuli nyo ng, se- ng one thirty-six p m pa lam, ng one thirty-six p m pa lamang, pero according sa affidavit, ha, seven eighteen ay huli na sila. Ay seven eighteen pa lamang sila nahuli. And that's the reason why etong mga pulis na to, sila yung ah, team leader si ah, Andy Guerrilla, lahat kayo pe, pwede namin pakulong ngayon. Bakit? Nagsinungaling kayo eh. Sinasabi ng hepe nyo, arestado, ano eh, arrested na eh. Alas kwatro pa lang ng hapon. Pero dito, sinasabi nyo sa affidavit ninyo, seven eighteen nyo nahuli yung tao.
And that's constitute a crime. Hindi lamang yun ang aabutin nyo dito. Merong allegation dito na nagnakaw kayo ng bicycle, nagnakaw kayo ng motor. Is this true? Andy Garilla, head ka ng team. Is this true na kinuha niyo yung bike? Yes or no?
No, sir.
Hindi niyo kinuha yung bike?
Yes, sir. Yes, Your Honor.
Paninindigan niyo pa rin yung sinasabi niyo sa affidavit niyo?
Yes, Your Honor.
Oh my goodness. Sige, pakita niyo yung bike. Si- sino may-ari? Si Kent? Meron ka bang, ah, meron ka bang ah, ebidensya?
Yes, Your Honor. Meron po kaming picture.
Nasaan? Dito, pakita natin yung bike. Sa video.
And Your Honor, uh, emphasize ko lang po na yung sinakyan nung nagnakaw ng bike, yung nagangkas sa kanya nung papasok sila doon sa bahay ni na Louie, ay yung Gecko Lia. Yung Gecko Lia.
So, sino si Ecolea? Ecolea, ikaw ba nagdala ng bike palabas? Yes. Ah, Patrolman Ecolea.
Ah, no, Your, no, Your Honor. Yung kumuha po ng bike ay angkas-angkas niya nung pumasok sa looban ni na Louie.
Sige, pakita natin.
So he can easily identify kung sino yung taong inangkas niya.
Pakita niyo muna para makita natin kung totoo yung ano, yung picture. Ito, Andy Guerilla, head ng team.
Your Honor, mismo si Kent po yan.
Ah, si Kento. Ito, ito yung bata, may-ari ng bike. O, sige, asan yung ah, kanina sa video na nakita natin lumalabas sa may dalang bike? Pakita natin yung ano, yung ah, video. Andy, so wala kayong kinuhang bike. And even the ah, yung motorbike na ginagamit na ginagamit na ginagamit ni ah, Louie, hindi niyo dinala.
Hindi po.
Sige. Okay. Tony Quilao.
Ah, Your Honor, napakalinaw po sa video na yung sinasakyan po ni Mister Herilla ay yung motorcycle po ni Louie, papunta at paalis.
Ayan. Ito, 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 ito.
Meron din po akong picture ng motorcycle. At kung i-enhance po natin yung C C T V, ma- ma-identify po natin na yung motor ni Louie at yung sinasakyan niya ay iisa.
Attorney Bernardo, uh, Napolcom, so um, have this case been uh, filed sa Napolcom already?
Your Honor, wala pang naipafile sa NAPOLCOM. Inaasahan namin yung, uh, yung I A S magkakandak din ng parallel investigation. Gaya po na nangyari doon sa, sa Mayo case, na yung actual na paghuli kay Mayo, eh hindi na-report. Pinalabas nila, nahuli pa ng the following day. Lumalabas po sa C C T V, ganun din yung nangyari. Nahuli yung tao, subalit inire-report nila alas siyete na nahuli daw. Eh, itong mga bagay na ito, ay napakabigat na usapin po ito. Kaya aasahan namin yung, yung, uh, Regional Internal Affairs Service ang dapat eh mag-imbestiga din. At nandoon po sa Section fifty-three, ang Regional Director ay merong summary dismissal, uh, ano, authority. Kung sa tingin nila eh, ito ay talamak at uh, hindi nagpapakita ng kagandahang ano, pangyayari, dapat mag-assume na rin yung Regional Director para mas nakakataas, para matugunan kagad. Ganun po yung sanang pansamantalang ini-, inumumungkahi namin. Kailangan po ito eh ma-, matultugan ta talaga. Nangyari na ito doon sa, sa Antipolo, nangyari sa Imus, nangyari sa Maynila, para bagang hindi na tumigil itong mga bagay na ito. Kasama po ng, uh, ang NAPOLCOM dito sa ganitong pag-uusig, uh, Your Honor.
Okay, maraming salamat po. R D, uh, Gases, so uh, nakarating na po ba sa inyo itong uh, pangyayaring ito?
Good morning, Your Honors and uh, Mister Chairman, sir. Actually, uh, ngayong araw ko lang po uh, nakita tong uh, mga ebidensya na to. Ngayon lang po.
Banggit ko lamang po ito. Kasi po very clear. Natutuwa nga po ako si uh, General Acop, Honorable Representative Acop of Antipolo City. And uh, na-call yung attention ko po kasi during the previous hearings, meron po siyang resolution na kaparehong kapareho po nito. At kung i-analyze po natin deeper, ito po yung resulta ng kota-kota sa P N P, which nakakatuwa din po na in-acknowledge ito ng ating Chief P N P and even the D I L G at sinabi nang ipapahinto ito. And uh, I strongly believe, Mister Chair, kung hindi mababago ang parameters ng P N P dito sa best police officers and bo- best police units, hindi po matatapos itong problema na ito. Yun lamang po, Mister Chair, and maraming salamat po.
Okay, uh, maraming salamat, uh, Congressman uh, ano, Bosita. Uh, tanong ko lang muna bago ko i-ano si Congressman Paduano, uh, uh, briefly lang. Si uh, team leader si uh, Andy Garilla. Uh, dito kasi sa nakita kong pre ano nyo, pre-operational report, uh, lima lang kayo, si Andy Garilla, si uh, Mungka, Lorenzana, Tamaray, Mbuenga. Pero doon sa presentation, uh, sino si Carandang? Si Tedra, saka Hecolea, saka si Rotarla. Andi, andito ba sila? Si Carandang. Ah, si Carandang. Ikaw si Carandang. Can you kindly sit uh, on the, ano, on the, uh, sa mic natin para marinig natin? So Carandang, uh, Were you uh, officially uh, part of the team? Hindi ka kasama sa team.
Hindi po, sir.
Eh, bakit na-involve kayo sa ano, this operation?
Yun nga po ang hindi ko po alam at uh, wala po akong knowledge at wala po akong partisipasyon sa panghuhuli kay Quilao.
Hindi ka kasama sa nag-operate?
Hindi po, sir.
Uh, according sa inyong report, uh, ano, uh, can you kindly uh, identify uh, si ano, pangalan to? Si Louie? Louie?
Ah, sir, medyo nagkakahawig po silang dalawa eh. Kahit pagmasdan naman po natin, sir eh. Ah, hindi ko po ma-sure kung actually kanina ko pa po pinagmamasdan kung sino sa kanilang dalawa yung sumuntok sa akin eh.
Hmm.
Hindi ko po ma-confirm pero andyan naman po yung arresting officer, sir, para magpatunay siguro.
Eh, at any rate, sige, uh, we'll be asking uh, Congressman ano, Paduano, please.
Anyway, since uh, I should have yield my time to Congressman <laughs> Gonzaga because I have a lot of questions na, na, na raise. Anyway, Mister Chairman, uh, since uh, I have not read the affidavit of the wit- witness and uh, the P N P, at saka yung Carandang, tinanong na din lang, sino ba yung head ng operations noon, that time? Yung head? Do you, ano ba? Kino-confirm mo ba na si Carandang hindi kasali doon sa operations?
Sa buy-bust operation po, Your Honor, wala po si Sergeant Carandang po.
Hindi. Sa buong operations.
Yes po.
Operations yan, wala.
Wala po.
Wala. Wala.
Sa buy-bust operation po.
Hindi nga eh. At tinatanong nga yung buong operation. Doon sa subject. Kasama siya, hindi.
Hindi po.
So wala siya sa operation.
Yes po.
Okay. Anyway, hearing from the NAPOLCOM, Mister Chairman, mas maganda yon kasi he cited some provision with regards to cases.
And that's ano, Congressman uh, Paduano. And that's the reason why we're hearing this uh, subject matter. Kasi nga, yung mga C C T V, uh, nadideny ng mga ano. For example, ayan, uh, nakita naman natin maliwanag, nandun yung ano, yung, uh, well, uh, kita naman natin yung ibang muka doon sa C C T V, but unfortunately, nadideny pa rin ng, uh, ng ating mga kasamahan sa organization. And this really pains us, ano? And that's the reason why uh, we need to have a uh, concrete ano, na, na law on C C T Vs and uh, uh, yung body worn camera. At uh, pasensya na po kayo kung kami po ay nagiging uh, masyadong uh, sentimental or uh, tumataas ang aming presyon sa mga ganitong klase ng issue dahil nga kami po ang binubutiktik ng ating mga kababayan that uh, we have to listen to them as well. At uh, napakarami ng dumarating sa aming mga sulat pertaining to the uh, allegation of uh, of uh, illegal uh, activities being perpetrated by the uh, uh, P N P uh, official. This hurt us. Lalo na yung mga kasama natin mga pulis na narito. Nasasaktan sila. Nasasaktan sila dahil ang tinatamaan yung organisasyon.
Na matino naman per se. Ang problem, merong mga iba na gumagawa ng mga bagay na ikasisira ng ating organisasyon. Maraming pondo nilalagay ng gobyerno. Ah, Dinoble na nga ang sweldo ninyo eh. As a matter of fact, namamroblema kami ngayon sa M U P, yung military uniform personnel. Dahil yung, uh, yung uh, automatic indexation nyo, inaayos po natin, nagdedebate kami dito. Eh, ganito pa nararanasan natin mga problema na sana naman, kung nadoble na ang sweldo ng ating mga P N P officials and uh, members, no? Eh, sana eh, maging maayos na. Ano, hindi na yung tipong pupuntahan tayo dito para magsumbong. Pag hindi naman natin ginampanan ang ating tungkulin, tayo naman sasabihin, bias tayo. Kaya hindi mo malaman kung saan ka pupwesto eh, sa problemang ito eh. Kaya nga kanina sinasabi ko, Colonel, di ba, Lijen, sinabi ko, be truthful lang eh. Di ba? At uh, ang, mabi- ang mabigat, syempre, poproteksyonan mo yung mga kasamahan, poproteksyonan mo yung, yung mga kabaro. But we have to to make things right. Pag mali, mali. Kapag ang bata natin nagkamali, pakita natin. Ang isang leader, napapakita niya ang kanyang pagiging leader pag, na, pag tinatama niya ang kanyang tao. Eh dito sinabi mo na kasi kay Attorney Salazar eh, through text eh. And that's a criminal case that you have to, to ano, to defend pa rin. Kasi dito meron dito ano, maraming kaso kayong kakaharapin. Di ba? Kinidnap niyo yung tao. Kung one thirty-six to two P M, that's kidnapping. Ninakaw niyo yung bike, that is robbery. Oh, ang daming kaso na pwede niyong kaharapin dito. Physical injuries. Di ba? At any rate, uh, again, ang aming uh, purpose ay uh, yung ginagawa po namin bill. Uh, unfortunately,